Tiwala si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na mas mapalalakas pa ang turismo sa pagitan ng Pilipinas at New Zealand sa pamamagitan niya ng restoration ng tinatawag na air linkages ng dalawang bansa. Itong binigyang diin ng Pangulo sa kanyang pulong kasama ang bagong talagang ambassador ng New Zealand sa bansa na si Catherine Rosemary McIntosh. Ayon sa Pangulo, maraming Pilipino ang nais na makabisita sa New Zealand. Kaya umaasa ang Pangulo na mapag-uusapan o tatalakayin ang usapin sa pagitan ng mga airlines ng dalawang bansa. Binigyang diin din ng punong ehekutibo ang kahalagahan nito pagdating sa mas mabilis na kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa. Dagdag pa rito ang isinusulong ng pamahalaan na ma-decongest ang Metro Manila, kaya isa rin aniya sa target ang pagpapalakas sa regional airports para hindi na kailangan pang dumaan ng ilang flights sa Manila Airport. Bagay na pinag-aaralan naman ni McIntosh, lalo na't maraming Philippine-bound passengers mula New Zealand ang kailangan pang bumiyahe via Sydney, Australia.